Hoy, ikaw, sa susunod, kapag nag-uusap kami ni Ziggy, huwag kang sasabat.
Sorry, naghahanap lang naman ako ng kausap.
Wala akong pakialam. Yan naman ang mahirap sa'yo eh. Wala ka inintindi kung hindi ang sarili mo.
Nag-sorry na ako, di ba? Pwede ba umalis ka na dito?
Di ba sinabi ko sa'yo, kapag kinakausap kita, huwag na huwag mo akong babastusin?
Teka ba, ano pa bang gusto mo sa akin?
Gusto ko sa'yo? Wala! Alam mo, tuwing nakikita ko nga yung pagbumuka mo, kumukulo yung dugo ko.
Alam mo, pareho nating alam na hindi natin gusto ang isa't isa. Kaya pwede, huwag ka na magsayang ng oras dito.
Alam mo kung anong gusto ko? Ang gusto ko, umalis ka sa pamamahay na to. Ang gusto ko, lumayas ka! Dahil ayoko makita ang pagmumukha mo.
Ano?
Ah, bakit? Shock ka? Alam mo naman na ayoko sa'yo, di ba?
Sobra ka. Sobra-sobra na ngayon ginagawa ni Jerome sa akin. Tapos, imbes na maawa ka sa akin, papalayasin mo ko?
Wala akong pakialam. Dapat nga dati pa kita pinalayas eh. Kasama ni Perlita.
Huwag na huwag mong idadamay si Nay Perlita dito. Di hamak naman na mas mabuti siyang tao kaysa sa'yo at siya may pakialam siya sa akin.
Ganun ba? Ayun naman pala eh. O di doon ka kay Nay Perlita mo. Doon ka pumunta sa kanya. Layas! Umalis ka dito!
Bitawan mo ako!
Umalis ka! Layas!